Ka lang, pero Hello Palangga, dito na ako ngayon
Ah, kaya pala nag-aaway.
Mukhang hindi pa, ma'am.
sa van.
Mukhang hindi pa.
Akala ko kasi si ma'am tsaka si sir ang
Kami
Ah, alam mo, magtatay.
magjowa.
kasama ng mga anak ko, balay ko, apo ko, kasama mga
So, kami. Kuya. Pero
Akala ko mukhang
barkada.
halos magkasama yung treatment nila sa isa't isa.
magtatay eh.
Bali, 15 kami.
Akala ko tuloy third party, kaya nga gano'n.
Papunta po kami ng underground dito sa Puerto Princesa.
Tabi na kami ng tabi.
Ay, minsan ko kasi nagkakaintindihan ako sa mga guests.
Ayan po yung mga kasama ko. Ayan.
Kung ano. Ganun talaga siguro pag tour guide o sa sera.
Swerte siya na, ate.
Swerte mo nga, sir. Dapat lagi mo.
Literal
Malabo kasi yung mata niya.
Cancel! Cancel ang tour guide! Tara!
Pakibalik daw, pakibalik.
Baba! Balik! Pwede bumalik?
Kaya sabi ko, kaya pala naka-sunglasses si ma'am. Kapal siguro ng lens.
Parang turog ako dito. Ayoko na. Uwi na ako. Pwede na lang sila lahat.
Kala ko magka-cancel ka, sir. Malayo-layo na tayo.
Mga ilang oras ang biyahe doon, ma'am?
2 hours po.
2 hours.
Kung ready na po, kung may mga phone calls po, gawin nyo na po. After siguro mga, bigyan ko po kayo ng mga 20 minutes for phone calls.
Double check mo.
After natin magbili ng mga tubig, bigyan niyo po ako ng 30 minutes or more for the briefing. Kasi kailangan po natin ng briefing para at least alam mo natin kung ano yung dapat natin i-expect, yung pagkain na kakainin natin, yung food po kasama na sa package.
Okay. Okay.
Pero i-check nyo na lang po kung may mga allergies kayo, sabihan nyo po ako kaagad. Opo. And marami akong bawal ngayon. Medyo stricto ho ako sa mga dadalhin talaga natin. Ayoko makagat kayo ng monkey. Yung mga ginto, okay lang yan. Pero yung mga beads, lalo na kung may nakita ko mga medyo makulay-kulay kanina, pakitanggal na lang po during the tour kasi inaagaw ng unggoy.
Pagkain.
Yung mga bags nyo po, perfect na ata yung mga bags niyo, pero pakicheck kung may mga ano po kayo, alcohol na nakasabit sa bags, keychain, pakitanggal kasi inaagaw din ng monkey.
Oo nga. Okay, baka agaw na unggoy yung kwintas mo ha. Wala. Oo.
Ito ma'am, bawal.
Paano tong bags na to?
Pagkain. Ito sir, masyadong mabigat.
Ito okay na.
Anong laman yan? Damit, no?
Ano?
Pwede niyo po iwanan yung damit. Pwede niyo iwanan yan. Dalhin niyo na lang yung maliit.
Ano ba nakalagay?
Kasi 2 hours lang naman tayo doon.
Damit lang.
Andito ba lahat ng cash mo, bro?
Ay, oo, kaya lang sir, kung magdadala pala kayo ng water, kailangan ipasok sa bag.
Angas eh.
Dadalhin niyo na lang yung ibang
Alam mo, pansin mo.
Tayo magbili.
damit para lang ng water lang.
Iwan ko to, hatakin to, makulay to eh.
Alabing, baka makulay ang damit mo, atakin ka ng unggoy. <laughs> Makulay yung damit ba, hinatak ng unggoy?
Hindi naman ma'am, yung mga beads lang kasi mukhang candy.
Ah. Kasi ito yung apo ko, baka atakin to eh.
Tapos ma'am, bawal natin lokohin yung unggoy ha.
Ay, bawal po.
Kasi <laughs>
Hoy!